Bilang pamamaalam sa taong two thousand twelve at pagsalubong sa two thousand thirteen, extra eksplosibo ang challengers ngayon.
Ang Manhunt winner na si June Macasaet,
Ang host at showbiz reporter na si Luane Dy.
ang extra kwelang komedyanteng si Patricia.
At ang positive na positive na si Bearwin.
Kakayanin kaya nila ang mga pasabog ng Extra Challenge?
Welcome challengers sa Extra Challenge. Ngayong umaga, ang mabagal, masasabugan. Ang hindi alerto, mapuputukan. Ito ang Extra Challenge Pasabog Edition dahil malapit na ang bagong taon.
Ang ating unang challenge, ang Bomba Karera. Sakay ng isang honor-type jeep, iikutin ng challengers ang Extra Challenge race course.
Gamit ang tatlong fire extinguisher sa jeep, kailangan nilang maapula ang lahat ng apoy sa drum na nakakalat sa race course. Ang makakagawa nito sa pinakamabilis na oras ang mananalo sa challenge.
Bubay!
Nasabugan to kanina kasi nung blasting eh.
Okay ka lang ba?
Wow! Tinanong talaga kung okay lang ako. Mukha ba akong okay? I thought we're friends. But you left me.
Simulan na ang challenge. Baka na lang.
Ang unang sasabak sa Bomba Karera Challenge, si Luane Dy.
Okay, Luane! Extra ready ka na? Extra ready! Luane, go!
Ah, bigat!
Go, Luane! Come on! Blast yourself!
Hindi ako nagde-drive ng manual, so thank you, <laughs> Extra Challenge, for teaching me how. <laughs>